Kami ni V R twenty-three T V. Yun siya, oh. Nanguha kami ng mangga. Ayan yung mangga ko. Umakyat ako sa puno, guys. Tuloy ang aking ang aking katawan ay puno na naman ng ha? Ayan siya, oh. Siya ang tagadala ng ating ano. Siya yung tagadala ng ating panungkit. At ako naman po ay tagadala ng aming mangga. Yan yung nakuha nating mangga. Makikita nyo yan mamaya sa bahay, guys. Huh, pakainit. Mamadali na ako, guys, kasi nandyan na yung therapy ni Madam. Ah, eh, mamadali tayo. Huh, tagal pa yan dyan si B R. Kasi nagbibideo-video siya dyan. Wala ko dalang tripod eh. Siya mayroon. Ang ganda ng bulaklak ko. Ano yan? Kalachuchi yan sa amin. Kalachuchi. Yan o, kalachuchi. Tapos, nakauwi na tayo ng bahay at ito na yung mga hinog na mangga. Yung ibang mangga nasa labas pa, pero mas inuna ko yung hinog, guys. Kasi babalatan na natin at ilalagay na natin siya sa ref. Pero yung iba sa amin na rin. Yan, mga hinog na yan, guys. Yan yung mga nakuha natin dun sa puno. Ito sa amin na to kasi sobrang lambot na nito, guys. Mga sobrang lambot, hindi ko na ibibigay sa kanila dahil amin na yan. Dahil mahirap yan hiwain. So, diretso lang namin yan uh, kagatin. <laughs> Yan. Itong mga, itong mga ganito, yan yung ibibigay natin sa kanila kasi hindi yan, ito tulad nito, oh, sobrang lambot. Mga ganyang mga malambot na, guys. Hindi na natin yan i, hindi na natin yan isasama sa ilalagay natin sa ref. And then yan, babalatan na natin yan isa-isa. And of course, sige, let's go. Babalatan na natin. Yan guys, oh, sobrang hinog na talaga. Yan yung gusto nila eh. Lalagay natin yan sa ref and then uh, hayaan lang natin na hatak-hatakin nila sila ng bahala dyan magkuha. Ito yung gustong-gusto nilang kainin, guys. Ang problema lang nito, guys, kasi um, ang taas ng puno nito, guys. Pag nahulog tong mangga sa baba, pag nahulog tong mangga sa baba, ganito ang mangyayari, oh.
Sabog. Kasi sobrang taas ng puno. Mayroon namang mapu-, uh, mangga na maaabot mo, pero the problem is uh, hilaw pa siya, hindi pa siya ganito kahinog. So, ang gusto kasi nila, ganito talaga kahinog. Diba? Ang sarap ng mangga. Kahit ako guys, gusto ko siyang iulam sa kanin. Kasi ang sarap ng mangga. Tapos bagoong. Tapos kanin na mainit-init. Ay, ang sarap. Ayan, diba? Ayan. Kasi mahirap yung kutsilyo guys. Mahirap yung kutsilyo. Mas mabilis pa to guys, yung ganito. Hmm, sarap nito. Alam nyo ba yun? Umakyat ako sa puno. Kaso the problem is, hindi ako makapag-video pag, uh, ano, bago ako umakyat. So, hindi na ako nag, ano, nag-video kasi nag-video naman si B R twenty-three. Ayan. Hindi ako naka-video doon guys. Next time, pag umakyat ako ng puno, magpapa-video ako kay B R. Ang ganda. Ang sarap. Kala mo naman sa amin to, hindi to sa amin guys. Nakikipuno lang kami. Nakikiano lang kami sa mangga. Kinuha nila si, dala namin si Tyler kanina actually, pero dumaan kasi yung atchi niya. Kinuha niya na. Yung chichi niya dumaan. So, kinuha niya si Tyler. So, wala kaming dalang aso pa uwi sa bahay. Ano lang kami. Tapos, dumating yung ano, dumating yung therapy, kaya kami nagmamadali pa uwi. Hindi pa sana ako pababa ng mangga, kaso lang, nakita ko yung therapy na dumaan na. Pero, the good news is, pinapasok na siya ng, pinapasok na siya ng ano, pinapasok na siya ng uh, boy namin. So, ayan. Buti na lang kamo, pinapasok niya na. Kung hindi, ah, nag-antay siya sa labas ng kay tagal. Pero bumaba na ako, tapos naglakad na kami nung time na yun. Tumawag sa akin si madam, sabi niya, ah, paano na daw siya. Andiyan na daw yung therapy niya. Sabi ko, sige, pauwi na kami, dam. Sabi niya, sige. Tinanong niya kung saan na kami banda.
Sabi ko, pauwi na. Tapos sabihin ko kung saan banda, hindi ko naman alam kung saan banda. Pero sa bagay, malapit lang naman. Pangatlong street lang yun. Daanan lang talaga yun sa tabi ng ospital. Yung mangga na yun. Ang sarap nito guys. Sa totoo lang, ang sarap nito. Ayan ah. Ang dami ko nang nahiwa. Diba? Ayan ah. Tapos ito yung ano. Ano niya. Sarap. So, may dalawa pa tayo dito. Wait lang. Te! Ano na ni? Tapos, lalagay natin sa ref. Masarap kasi kainin pagka malamig. Ayan ang gusto nila. Yung sa amin yun, yung mga pinaka ano, ulam din namin yan mamaya. Ay, sarap. Alam nyo ba guys, naghihiwa lang ako pero parang gusto na tumulo ng laway ko. Kaya titikim na talaga ako. Up. Up talaga. Tapos yung iba doon, pag naubos na to nila, saka natin hiwain ulit. Tapos the next day na tayo ulit pupunta doon para manguha ng mangga ulit. Ang sarap talaga guys, grabe. Kala mo naman may tanim silang mangga. Wala. Wala naman nangunguha dun eh. Sa totoo Walang, walang may nangunguha doon guys. Kasi hinahayaan lang nila yung mangga doon. Ang mga nangunguha doon, yung mga construction worker kasi maraming construction dito sa paligid namin. Meron dito, mayroon dyan sa Lincoln, mayroon sa Xavier Street, mayroon din sa ano. Maraming construction ngayon dito. Sa Lincoln, by dalawa dyan. Tapos sa Xavier Street isa. So mga dumadaan dyan. Yun yung mga kumukuha lang.
Hindi pala ako makapag ano, kay wala akong itlog.
Try mo tawagan yung village shop ulit. Andan yung number. Nilagay ko sa may ano. Hindi, andyan na yan sa harap mo.
Ito.
Mm-mm.
Meron sa pag-i-press on na dito, wala na.
Nine.
Nine.
Mm. Sarap talaga guys. Last two na to guys. Sarap talaga ng mangga. May mangga pa dun sa ref. Pero hindi ko alam kung nakain na nila. Alam mo naman kasi.
Baka not yet in service ko no.
Pag gusto nila guys. Pag gustong gusto nila yung mangga. Isang upuan lang nila. Ayun. Ready na po siya ilalagay sa ref. And then, para hindi masayang yung mga buto-buto, kainin natin. Hindi. Mm, sarap. Walang sayang to guys. Mm. Sarap. Gusto nyo guys? Sarap. Mm. Thank you guys for watching. Bye you!